Hintayin nyo kami. Hindi kami maghihintay kay Tore. Kami ang hintayin nyo. 8 million Filipinos, 8 million Kingdom members. This is now a call for us to rise up. Ito ngayon ang magiging tema ng presko na ito. Sa so, buong Pilipinas, magkaisa tayo. At muli, nananawagan ako, we are withdrawing our support from this regime. This evil, lawless, corrupt regime o buong -buong Marcos. Magandang magandang gabi sa inyong lahat, sa lahat po ng mga Kingdom Citizens, sa lahat ng mga full-time miracle workers, at sa lahat ng mga tagasunod no, sa Kingdom Ministry, at sa lahat ng ating mga kaibigan, ating mga supporters dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Muli nagpapasalamat tayo at pinagkalob ng ating dakilang ama ang pagkakatong ito upang mag na naman ang press con. At malalaman natin ang plano ng mga kaaway natin, din man dapat kaaway kasi dapat sila ang tupad ng batas pero hindi nila sinusunod. Betrayal of trust. Ito ang naging resulta. Ito ang naging reason kung bakit ganito na lang ginigipit ang kingdom of Jesus Christ. Kasi nung may kaso nga si Pastor at binuha yung kaso, sinabi naman ni Pastor, haharapin niya yan balik-balik sinasabi ni Pastor, haharapin niya ang kaso na isinampa sa kanya, binuhay lang ito ha. Ang garantiya lang na wala talagang extraordinary rendition. Susunod talaga sa extra rendition treaty ang Amerika. Huwag lang magisaw-saw ang mga Amerikano. Pero nangyari ba? Hindi. Walang garantiya kahit yung presidente, lalong-lalo na sa PNP, wala. Bakit? Pag piperma siya, anong sabi? Mau-offend ang Amerika. Mau-offend ang Amerikano. Mapapahiya siya sa mga puti. Yan ba ang klaseng presidente na nararapat na mamuno sa Pilipinas? Bakit hindi niya proteksyonan ang karapatan ng aming pinakamamahal na pastor? Paso Apollo Sikibuloy, na alam namin sa amin, wala talaga siyang kasalanan. Kaya haharapin niya yung kaso. Yun nga lang, makikialam itong Amerika. Pero itong presidente na ito, wala siyang pakialam sa mga mamamayang Pilipino. Hindi man na in-honor ang, ang constitutional rights ng aming pinakamamahal na pastor. Pilipino rin si pastor, pero wala siyang pakialam. Ang pinagsisilbihan niya, Amerikano. So matino pa ba ang presidente nito? that betrayal of trust will trigger us but that is the reason why tonight the whole of the kingdom of Jesus Christ I'm already calling lahat ng members lahat ng supporters lahat ng full-time miracle workers dito sa Pilipinas lahat ng kingdom leaders nakikinig kayo ngayon maghanda na kayo kasi dire na to tayo na ang pupunta sa Malacanang. Hindi natin sila hihintay na lulusubin tayo. Tayo ang lulusob. Tayo na. Hindi tayo aalis. Hanggat hindi bababa. Hindi ako nananawagan ng drug fol uh, hair follicle drug test. Dahil alam na ng buong Pilipinas na buong mundo kung anong kang klasing tao. This time, Malacanang, hintayin nyo kami. Hindi kami maghihintay kay Tore. Kami ang hintayin nyo. 8 million Filipinos, 8 million Kingdom members. This is now a call for us to rise up. At wala nang karapatang mama, mamahala pa ang presidente ngayon. You don't have the right now. No? Kasi wala. Hindi mo binigyan ng right ang aming pastor. Wala ka na ring right na mamuno dito sa bansang Pilipinas. Binaboy mo ang karapatan ng aming pastor. Binaboy mo ang Pilipino. Isang Pilipino na nagmamahal sa ating bansa. Binigay ang kanyang buhay. Ibinigay ang resources ng kingdom para maging supporter nitong bansang ito. Pero anong ginawa nyo? Kaya itong nangyayari sa amin, June 10, lahat ng kaso na binuha nyo na patay na accusations, fabricated lies, galing sa'yo. Kasi, wala nang nakatali ka na sa Amerika. Hindi Pilipino ang pinaglilingkuran ni Bongbong Bong Marcos. Ang Amerika. Kaya tayo mga Pilipino, panahon na. Naglukluk sa kanya, Binigay namin ang resources ng kingdom. Binigyan ka namin ng platform para merong may, papansin sa'yo. Dahil sa mainstream media noon, wala. Kasi nga, mga corrupt kayo. Wala talagang ininiwala sa pangalang Marcos. Si Pastor lang ang nagbigay ng platform sa'yo. Pero ito, ganun nga. Ingrato ka. Wala eh. Hindi ka naman talaga totoong naglilingkot sa Pilipinas. At ngayon, Ayan. Pinagbili mo ang aming mahal na pastor sa Amerika. May timeline ka. Ngayon, may timeline ka na. Mula dito sa amin. Bakit? Okay, may mga polis na. Ito yung mga polis palaging nandito. Palaging sumusugod. Ito ngayong gabi, ang dami na naming intel na natatanggap kayo ng mga police, mga law enforcers kayo, pero hindi nyo alam ang law. Because this government is already lawless. Mga police na dapat law enforcers, nagsabi na pupunta sila dito at hindi na sila susunod sa rule of law. Ang sinusunod nila, mga terorista na nga. Baliktad na ang mga pulis na ngayon ng terorista. So, lulusob sila dito. Tatapad na nila yung mga kingdom citizens. And dito sa loob ng compound, lulusob daw sila na 3,000 sila, no? Ganun na, kasama, ganun na, kamasahol, ganun na talaga tayo binaboy. Na ang pamahalan ito, always si Dr. Rin, sinasabi niya, he always look past all these officers and it always falls on the, I don't know, he's no longer president. Mr. Marcos, we are withdrawing our support from your presidency. Kaya, hahahanda na kami. Sa pananawagan ko ito, alam na maririnig na ito ng lahat ng Kingdom Citizens dito sa Pilipinas at sa iba't ibang dako ng mundo. We are now withdrawing our support from you because of your betrayal of our beloved pastor, not only our beloved pastor, but the whole Philippines. Pinagbili mo na kami sa Amerikano, Amerikano, pinaglilingkuran mo doon ka. Lumayas ka dyan sa Malacanang. Bababa ka. This will be the night. Ito ang pabilo ng rebellion against sa pamahalaan. This lawless evil regime of Bongbong Marcos Jr. So sa lahat ng mga Pilipino na may pagmamahal sa ating bansa, sa lahat ng mga kingdom citizens, sa lahat, sa maisog, alam ko, mananawagan din ang aming mga kasamahan dito. So, hindi lang siya dapat ma-impeach. Kasi hindi naman talaga dapat ma-impeach. Bumaba ka na dyan. Bumaba ka na dyan. And the clock is ticking. You're running out of time while there's still time magbalot-balot ka na this time around alam ko maraming nananawagan pero ito ang pananawagan na pakinggan mo kasi pananawagan na ito hindi lang ng mga Pilipino because there are watchers in heaven sagad na ang kasamaan mo sagad na ang pagpapahirap mo sa Pilipinas this country is sick because of you The healing will start only if you are gone from your office. You don't deserve that office. You don't deserve the Filipinos who so you do not even deserve our respect.